Yan mga idol, meron tayong isdang kumay o tuyo o daing tawag sa amin o bulad. Napaka ano to mga idol, oh, presko. Tapos meron din tayong isdang lapu-lapo. Yan, bali ihalo natin to mga idol. Kasi nga po ngayong araw ay araw ng linggo. Maggata tayo. Yan. Sarap to mga idol. Gata.
Maaga talaga tayo gumising mga idol at yung mga anak ko tulog pa si Mikmik at saka si Ate Gwin-Gwin mga idol. Kasi nga po maaga tayo gumising kasi lalabas tayo mga idol, bibili tayo ng mga rekado sa lulutuin natin ngayong araw na ito, yung gata. Ito pala yung dati mga idol na napost ko yung tatlong pirasong isda. Kaya ito naman po yung request nila lahat. Sabi ko kung ano yung lulutuin, sabi naman po ng mga mahal nating followers ay lagyan daw ng gata at maraming gulay. At ito na po mga idol, ang request po ninyong lahat. Dito pala ako bumili sa amin, sa aming lugar sa Tugbungan. Sa harap po ng mosque mga idol, lahat po dyan nagbibenta gulayan at saka isda. Pagkatapos ko naman namili mga idol, bumili naman po ako kay ate dito ng sabaw ng karne ng baka. Ay napakasarap po mga idol. Sa halagang fifty peso po, naparami na po yung bigay sa atin ni ate. Napakabait po at maraming salamat. Napakasarap po yung luto ni ate na ulam. Sabi ko kay ate kung may naluto na siya pansit. Sabi ni ate wala pa daw. Gata nangka pa meron kasi masarap talaga mga idol pag merong sabaw na ganito at paparisa natin ng pansit. Yan, mahilig din pala tayo sa gulay mga idol. Pagkatapos namin nag-umagahan mga idol at ito, nag-prepare naman po ako para sa tanghalian. Ito pala yung isda na kumay at yung isda na lapu-lapu. Lahat po yan tuyo mga idol, no? At nagpapasalamat pala ako mga idol sa tiyahin at tiyuhin namin na napakabait at binigyan tayo ng ganitong ulam na tuyo. Napaka-special po ito mga idol. Kung bilihin natin ito mga idol, siguro mahal na to. At ang niyog pala mga idol ay nabili natin sa halagang fifteen peso. Pero kung sa bukid po tayo sa probinsya mga idol ay pinupulot na lang po natin ito. At ayan, natapos na po tayo sa pagkudkod mga idol. At nagprito na rin po ako. Natapos na rin ko nagprito mga idol ng isda. Masarap kasi ito. Iprito muna natin bago natin isahig mga idol. At ayan si Missus naghimay-himay ng malunggay. At isang baso pala ng tubig nilagay ko mga idol para sa unang piga ng gata natin. Bali dalawang pirasong isda lang pa yung nilagay ko mga idol. Pero yung buntot tinago ko mga idol kasi nga po lulutuin naman natin yun sa susunod para may pang-ulam tayo. Ganun po tayo mag-budget mga idol. <laughs> At yan po mga idol yung pangalawang piga ng gata natin. Natapos na po tayo sa unang piga. Yan po yung unang ilalagay natin. Shout out daw sa mama ni Kian, yung anak ng pinsan ko na si Jam Jam. Ingat ka dyan. Ito mga idol, mag-umpisa na po tayo sa pagluto. Una ko po nilagay yung bawang, sibuyas at saka luya. Yan, at nagbibigay ng bango. Mas lalo na to mga idol, lagyan natin ng tanglad.
At yan, ginisa ko na rin po lahat ng gulay mga idol. Ito po ay simple lang, nilagay ko na rin po yung pangalawang gata. Hindi naman tayo magaling sa pagluto o perpekto talaga mga idol. Ang importante dito ay nakapagluto po ako ng simpleng ulam at masarap po. At napabusog ko po yung buong pamilya ko mga idol sa simpleng luto lang po ng tatay <laughs> para sa aking mag-ina mga idol. At kumulo naman po mga idol ay nilagay ko na rin po yung unang piga ng gata. At ayan, sinundan ko na rin po ng sibuyas dahon at saka yung malunggay. Tinimplahan ko na rin po ng kaunting bitsin. Kaunti lang nilagay ko idol, hindi ko na po dinamihan. <laughs> Shout out pala kay Sir Edmond Walt Bravo. Yan, kasi si Boy Bitsin pala ang tawag niya sa akin. <laughs> Yan, maraming salamat sir, napakabait mo at may oras ka talaga sa akin sa pagkwentuhan natin dalawa. At ayan po mga idol, ay naluto na po yan ang ginataang bulad na maraming gulay mga idol. Yan, at nagsandok na pala si Missus mga idol kasi nga po kakain na po tayo. Tara po mga idol, sabayan niyo po kami sa masarap na ulam at magpasalamat po tayo.
The name the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, salamat sa pagkaon, Lord, na gihatag nimo sa mua, Lord. Gracias. Amen.
Gracias.
Yan, maraming salamat mga idol. Yan, kain po tayo sa ulam na ano, ginataan na isda. Yan.
Tara po mga idol, kain po tayong lahat. Kumuha na rin po kayo ng plato dyan, sabayan nyo na po kami. Alam niyo po mga idol, kapag ganitong ulam naman po yung ihanda natin sa mesa, alam natin talaga na mapaparami yung kain natin at masustansyang ulam pa talaga ito mga idol. Naparami talaga yung kain ng mga anak ko. Kasi nga po sobrang sarap po ang niluto ng papa nila. At kung may oras at panahon kayo mga idol, masubukan nyo din to lutuin mga idol. Subukan nyo. Napakasarap po ito. Kahit sahugan lang ng dilis sa halagang sampung piso at maraming gulay, ay napakasarap na po ito mga idol. Lalo na parisan talaga natin to ng kape sa umaga. At shout out pala kay Ma'am Marie Midali Pendon. Yan, maraming salamat po ma'am sa panonood. God bless po. At sa lahat mo ng mga O F W mga idol na lagi nakasuporta sa mga video namin. Yan, maraming salamat po. At sa trabador ng Pinas, kagaya ko, lagi po tayo mag-ingat mga idol. At hindi pala naubos yung ulam namin mga idol. Umabot pa pala hanggang gabi. Kasi nga po, konti lang yung kinakain namin na ulam. Mas marami pa po yung kanin. At hanggang dito na lang po mga idol. Maraming salamat sa panonood. Kung hindi ka pa nakapollow, i-follow mo na at i-share. Maraming salamat. God bless.